Handa ang mga kaalyado ng United States sa Gitnang Silangan at iba pang lugar na magpadala ng sundalo sa Gaza para magpatupad ng kaayusan. Pero may pagkakataon pa rin ang Hamas na magbago. Ganito ang pahayag ngayon ng Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump. Sinabi niya na ilang lider sa Gitnang Silangan ang handang magpadala ng tropa sa Gaza para tuluyang alisin ang natitirang miyembro ng Hamas kung hindi sila tatahimik at susuko ng armas. Sa parehong panahon, ang tigil-putukan sa Gaza na tinulungan ng Estados Unidos ay tila nalampasan ang unang seryosong pagsubok. Kinumpirma ng Israel at Hamas ang pagsunod sa kasunduan matapos mapatay ang dalawang sundalong Israeli sa enclave noong Linggo na nagdulot ng sunod-sunod na airstrike mula sa Israel Defense Forces. Ngayon, nais ng magkabilang panig na muling magpatupad ng tigil-putukan. Hindi pa rin nasasagot ang tanong: kailan ilalagak ng Hamas ang armas at kailan magsisimula ang Israel at mga bansa sa Gitnang Silangan sa susunod na yugto, ang pamamahala sa Gaza pagkatapos ng digmaan? Ako, si Alexi Pechii. Oktubre 21 ngayon. Pag-usapan natin ito ng sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description kung saan kami naglalathala ng mga bagong balita. Mga kaibigan, kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, mag-donate gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Sinabi ni Donald Trump na may ilang lider sa Gitnang Silangan na handang magpadala ng sundalo para panatilihin ang kaayusan sa Gaza Strip. CP. Marami sa ating mga ngayoy dakilang kaalyado sa Gitnang Silangan at mga kalapit na rehiyon ang diretsahan at matatag na may malaking sigasig na nagsabi sa akin na handa silang pumasok sa Gaza na may malaking puwersa at magpanatili ng kaayusan laban sa Hamas kung magpapatuloy ang Hamas sa masamang pag-uugali at paglabag sa mga napagkasunduang kasunduan sa atin. Kasabay nito, ayon sa kanya, sinabi ni Trump sa mga bansang ito at sa Israel na hindi pa panahon para muling simulan ang mga labanan. CP, may pag-asa pa rin na gagawin ng Hamas ang tama. Kung hindi, magiging mabilis, mabagsik at malupit ang katapusan ng Hamas. At kapansin-pansin, kung paniniwalaan si Donald Trump, nagpasalamat ang lider ng Amerika sa mga bansang kusang tumawag at nag-alok ng kanilang tulong. Sabi nga, dahil sa sobrang pagod ng mga lider ng Arabong mundo sa Hamas, sila na mismo ang nagmungkahi na magpadala ng tropa sa Gaza.
At dito, ipapaalala ko lang ng maikli na noong ika-13 ng Oktubre lang, nilagdaan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos kasama ang tatlong lider ng mga bansa sa Gitnang Silangan ang isang kasunduang pangkapayapaan para sa sektor ng Gaza. Pinalaya na ng Hamas ang lahat ng bihag na nakakulong mula 2023. Nagpatupad din ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ngunit noong ika-19 ng Oktubre, iniulat ng Israel na nagpaputok ang mga militante ng Hamas gamit ang mga granada at sniper rifles laban sa mga sundalong Israeli. Nangyari ang insidente sa Timog Gaza Strip at ito ay nangyari sa tinatawag na dilaw na linya. Ibig sabihin, sa linya kung saan ayon sa kasunduan ay inalis ng Israel ang kanilang mga tropa. Inutusan ni Punong Ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang Israel Defense Forces na magsagawa ng matitinding hakbang. Itinanggi ng Hamas ang paglabag sa tigil putukan. Iginiit na hindi nila inatake ang hukbong Israeli kundi ang mga milisyang sumusuporta sa Israel sa Gaza. Ngunit ngayong araw, ika-21 ng Oktubre, masasabi nating ang tigil putukan sa Gaza Strip na naabot sa tulong ng Estados Unidos ay tila nakalampas sa unang seryosong pagsubok. Kinumpirma ng Israel at Hamas ang pagsunod sa kasunduan matapos mapatay ang dalawang sundalong Israeli sa engklabo noong Linggo na nagdulot ng sunod-sunod na airstrike mula sa Israel Defense Forces. Nagpahayag ang hukbong sandatahan ng Israel noong Lunes na muling susundin ang tigil putukan ayon sa utos ng mga lider ng politika. Ayon sa Hamas at Al-Qassam Brigades, noong Linggo ng umaga, nananatili silang nakatuon sa tigil putukan at itinanggi ang kaugnayan sa pag-atake sa puwersa ng Israel. Ang pahayag ng kanilang pagsuporta sa tigil putukan ay inilabas matapos dumating sa rehiyon ang mga pangunahing tagapagbuo ng kasunduan na sina Steve Witkoff at Jared Kushner upang subukang isulong ang susunod na yugto ng kasunduan. Ngayong araw din, Oktubre 21, dumating sa Israel ang pangalawang pangulo ng Estados Unidos na si J.D. Vance na may parehong layunin. Ayon sa White House, nakatuon pa rin ang administrasyon sa pagpapatupad ng kasunduang pangkapayapaan. Sinabi rin sa White House na hindi nila isisiwalat ang mga detalye ng kasalukuyang pribadong diplomatikong pag-uusap tungkol sa paglipat sa pagpapatupad ng mga susunod na yugto ng kasunduang pangkapayapaan. Sinabi nilang ayon sa plano ang lahat. Paalala lang, noong Linggo, naglunsad ang Israel ng sunod-sunod na pag-atake sa Gaza matapos nilang akusahan ang Hamas sa isang pag-atake na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang sundalo ng Israel Defense Forces. 26 anyos na mayor na si Yaniv Kula at Senior Sergeant na si Itay Yavetz.
Ito ang unang pagkakataon na may nasawing sundalong Israeli sa Gaza matapos ang tigil-putukan. At ayon sa mga ospital sa Gaza, dahil sa mga pag-atake ng Israel noong Linggo sa ilang bahagi ng Gaza, hindi bababa sa 44 katao ang nasawi. Nagbatuhan ng sisi ang Hamas at SAKL sa paglabag sa tigil-putukan. Dito, mahalagang bigyang diin ang isang importanteng punto. Kasabay ng muling pagsiklab ng mga pag-atake, inihayag ng armadong pakpak ng Hamas na natagpuan nila ang katawan ng isa pang Israeli na bihag sa nagpapatuloy nilang mga operasyon sa paghahanap. Ipapasa nila ito kung papayagan ng kalagayan sa lugar. Nagbabala ang Hamas na anumang paglala mula sa panig ng mga sundalong Israeli ay magpapahirap sa paghahanap, paghuhukay at pagkuha. At dito, ipapaalala ko na ang Hamas, ayon sa kasunduan ni Donald Trump, ay dapat ibalik ang lahat ng bangkay ng mga namatay na bihag sa loob ng unang 72 oras ng tigil-putukan. Ngayon, tapat na sinasabi ng mga militante na hindi pa rin natatagpuan lahat ng bangkay ng mga bihag. Isa pang bagay, nagpapatuloy ang paghahatid ng makataong tulong sa Gaza ngayong Lunes at Martes, matapos ipahayag ng Israel ang pagtigil nito noong Linggo, nang salakayin ng Hamas ang SAKHAL. At itong mabilis na anunsyo tungkol sa pagpapatuloy ng pagbibigay ng tulong sa mga Palestino, ilang oras lang matapos ang ipinahayag na paghinto, ay nangangahulugan na maaaring hindi naman gaanong naapektuhan ang paghahatid ng makataong tulong. At agad ko itong bibigyang diin. Ipinapakita ng tuloy-tuloy na tulong ng Israel sa mga Palestino ang hangaring panatilihin ang mga probisyon ng tigil-putukan sa Hamas na tinulungan ng Estados Unidos. Ngunit sa parehong panahon, nananatiling sarado ang checkpoint ng FAH habang hinihintay ng Israel ang pagbabalik ng mga labi ng lahat ng natitirang bihag. Malinaw na kondisyon ito na nabanggit na sa simula ng tigil-putukan. At ngayon, may mga grupo ng mga Palestino na nagrereklamo na masyadong kaunti ang natatanggap nilang tulong na makatao. Gayunpaman, si Benjamin Netanyahu ay nahaharap sa presyon na pinipilit siyang tumugon sa anumang paglabag mula sa mga ultrakanang partido na sumusuporta sa kanyang koalisyon. Tinawag ni Itamar Ben-Gvir, Ministro ng Pambansang Seguridad ng Israel, na kahiya-hiyang pag-atras ang muling pagbibigay ng makataong tulong. Narito ang pahayag ni Ben-Gvir. Ibinibigay ang lahat ng tulong ngayon habang pinatay ng Hamas ang dalawang Israel Defense Forces na sundalo at patuloy na nilalabag ang kasunduan at di ibinabalik ang mga bangkay ng mga nasawi. Tama na ang pag-urong. Sa huli ngayong araw, ibinalik ng Hamas ang 12 sa 28 bangkay ng namatay na bihag ayon sa kasunduan ng tigil-putukan ng Israel. Lahat ay opisyal nang nakilala. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Hanggang dito muna. Ingat kayo, paalam. Itutuloy.